Okay, yun. What's up again, mga guys, mga ka-rides, yan. Shoutout sa mga ano, sa mga tropa ko sa riders. Yan. Shoutout Gilas Express Riders yan. Hub Force Multiplier yan. So ito no. Itong ating iba-vlog ngayon is about dito sa tapalodo fender, front fender ng ating Mio, no. Siguro kahit ano nung ano eh, kung Mio yung ganyan, Mio Sporty or Mio M3. Ito ano lang naman to, no. Dry run lang to, kumbaga testing ko lang to, no. Hindi ko naman sinabi na ano to. Nakita ko lang tong may nag-vlog na ganito, no. Ayan, oh. Itong ating fender pala ng ano, nabiyak. Ayan, oh, kumakalog na, no, yung haba, oh. Ayan, close up ko, no. Nilinis ko na to. Binaras ko na to, tinutbrush ko na. <laughs> Sinabon. Ayan. Ganyan, no, kita niyo yung biyak mo. So ito delikado to pag ano kasi biyahe natin, pag ito nabali, sumuksok dito, maaari tayo madisgrasya, no. At pag matunan, mahahati na yun. Actually, dito nila nilalagyan ng suporta yan, meron na bibili. Pero hindi naman dyan nadali, no. Dito yun. Ano. Siguro nung nalubak ako nito eh, nung nagpunta kami ng Summer Tagaytay yata yan. Pababa. But anyway, yan. Itong ano ko, testing lang to, no. Hindi ko masabi ito na sigurado to. Pero ito remedy lang, no, remedy. Ito yung gagawin ko, hindi ko na pinipilit na ito gawin nyo, no. Pero itong akin lang, no, share ko lang, no. Remedy lang po to, no. Okay, so tayo sa medyo maliwanag. So ito pong gagamitin natin ngayon eh itong pandikit, no. Bili ko sa Shopee. About magkano ba to? 6 pesos plus shipping, 30 ganyan, mga 40 pesos din. So tatlo na yung binili ko nito kasi mura na, 6 pesos na. 6 pesos or 10, mga ganyan. Ayan. Then, to, sawdust, itong pinaglagarian ko, naglagari kasi ako ng kahoy kanina. Ayan. Okay yung sawdust niya, no. Maalala natin dati yan, yung mga ganyan na sawdust, ginagamit sa mga pagduktong ng mga weldwood dati noon, di ba? Before yung Ano ba yan? Wood glue, no? Yan, yung mga ganyan na parang mga sawdust. Tibay din naman sa mga kahoy nga lang, no? Ito, testing lang naman to, no? Sabi ko nga, hindi ko sabi na gawin nyo to, no, sa inyo. Pero to remedy ko lang to. Kasi wala pa tayo pambili ng fender ng tapalodo, no? Front fender. Wala pa kasing budget. <laughs> So, remedy lang. Para lang siguro magamit kahit mga maka ilang linggo or isang buwan. Hindi ko masasabi ito ng gaano katibay ito. Pero ito remedy. Remedyo lang po, no? Okay. So, wala akong tagahawak eh. Wait. Pause muna. Ayan. Ayan, nakahanap tayo ng patungan. Ito talaga vlogger, walang budget, you know? Wala pa kasing kita eh. Okay, so ito, no? Ito yung gagamitin natin. Testing natin dito. Ito na, ano na to, nalinis ko na to, no? Napatayo ko na rin sa araw. Yan, yun na yan. So, playan muna natin itong ano, patakan natin na to. Kita ba? Ayan. Patakan muna natin siya. Uy, mahulog ka pa. Hindi pa muna natin siya. Ito ba yan? Damihan natin. Huwag tayo magtipid. Mura lang naman yan. Tipid eh, no? Meron ba itong ginagawa ito? Nagtitipid din ito eh. <laughs> Yan. Tapos applyan natin ito. Medyo i-ano natin. Yan. Yan natin yan. Yan. Sawdust. Ang ginagawa ito, pagtitipid na nga ito. Yan. Tapos, sawdust ulit. May mga nasa gilid na yun. Pwede naman natin na mamaya yan. Yan. Ang sama ng amoy ha. Heaven. Yan. Pwede rin siguro sa ilalim to. Tapos patakan ulit natin. Yan. Yan. Tayo magtipid. Gaya ng pagtitipid yan. <laughs> Meron pala sa likod oh. Ayan oh, biyak din oh. O, lagyan din natin yan. Ayan. Lagyan natin. Ayan.
Ayan natin ang magic pulburon. Wala sa camera. Ayan. Sawdust. Patak. Sabi huwag magtipid. Ayan. Ah. Wait. So, yan. Ayan. Sige natin yung mga ilang minuto, isang minuto siguro ito. Tapos yung sa ibang part. Ay, magdag naman ng ano eh. Ako muna. Ayun. Patakan natin yung kabila. Iba. Dilim ah. Natin sa kabila.
Ayan. Kita ba? Dilim eh. Tatakpan pala ng kamay, sorry. So yan. Medyo nalagyan natin ng madami niya. Mukha ng kahoy yan. Ay, sa loob naman yan, di makita yan. Ulit ko ito ha, remedy lang po ito. Ito sinasabi kong tatagal ng ano, long lasting. Pero ito, at paano, ito na muna kayo pambili. Eh ano, ito po muna gamitin natin. Eh sa kabila oh. Ayan, ayan. Ayan, medyo dumikit-dikit na, no? Ito naman sa ano. Ganda natin to. Pala. Gulo eh. Magulo. Ito ba? Yan.
Tulog dyan. Yuri! Ay, rin talaga sa tawin.
Kaya, maubos na natin bala.
Isa! Patakpakin kita. Close your eyes!
Ayan o. Konti. Baka nabiyak. Tingnan natin. Bukas natin dyan yan. Hindi naman kita yun eh. Nasa loob naman yun.
Ayan. Ayan lang guys. Isingit na yan. Try nyan. Ayan natin patuyuin sa araw. Oh. Walang araw, blower nyo na lang. Ayan. Yan. May araw pa. Oh. Matigas nga din. Parang cork. So yan ha. Guys. Oh, ayun, haba-haba na yung vlog natin. Kasi may araw pa oh. So yan guys. At yun ah. Yan ang ginamit natin ah. So yun lang. At naway makaano sa inyo yan. Paano itong remedyo natin. Para makatulong sa inyo yan. No. At wala pang pambili. Okay, so next vlog guys. Keep safe.